Sa mundo ng showbiz, maraming mga bata ang sumikat bilang mga child star dahil sa kanilang angking talento, karisma at galing sa pag-arte. Madalas silang paborito ng masa at bahagi ng mga paboritong pelikula o palabas sa telebisyon. Subalit tulad ng mga bituin sa langit, may mga pagkakataon na ang kanilang ningning ay unti-unting nawawala habang sila'y lumalaki. Maraming dahilan kung bakit ang ilan sa kanila ay napiling umiwas sa spotlight. Maaaring ito'y dahil sa personal na desisyon, pagbabago ng interes o mga hamon sa buhay na hindi nila napagtagumpayan sa mata ng publiko. Gaya na lamang ng naging kwento ng buhay ni Kiray Celis, isang dating sikat na child star na talaga namang hinahangaan sa kanyang pag-arte sa kabila ng kanyang pagiging bata. Lumabas siya sa ilang mga programa sa telebisyon na talaga namang maraming mga batikang artista, direktor at producers ang pinahanga niya sa husay niya sa pag-arte. Subalit dahil na din sa pamantayan ng ilang mga Pinoy na dapat ang isang artista, partikular na ang mga bida ay maganda at matangkad, tila medyo naging tagilid ang katayuan ni Kiray dahil umano sa kanyang itsura. Subalit hindi ito naging hadlang sa dalaga para magtagumpay at patunayang hindi itsura ang batayan para sumikat at magtagumpay sa buhay. Dahil sa kasalukuyan, isa si Kiray Celis sa maituturing na batang milyonaryo sa Pilipinas dahil na din sa kanyang sipag, determinasyon at lakas ng loob.
Yes, ma'am. Magluto ka na marami mamaya. Dadating kasi ang mga amiga ko eh.
Yes, ma'am. Anong gusto niyong luto? Yung babalik pa sila o hindi na?
Ipinanganak bilang Johanna Ismael Celis noong Hulyo twenty-nine, nineteen ninety-five, si Kiray ay unang sumikat bilang isang batang aktres sa pamamagitan ng segment na Munting Miss U sa Magandang Tanghali Bayan. Bagamat hindi siya nanalo, naging regular siyang miyembro ng show at ito ang nagbukas ng pinto para sa kanyang showbiz career. Lumipat siya sa Goin' Bulilit, isang children's comedy show ng A B S C B N, kung saan mas nakilala siya sa kanyang pagpapatawa at pagiging natural sa harap ng kamera. Noong twenty eighteen, lumipat si Kiray sa G M A Network at naging bahagi ng All Out Sundays. Dito mas pinatibay niya ang kanyang pangalan bilang isang komedyante at aktres. Ilan sa mga teleserye at pelikula na kanyang kinabilangan ay ang Love is Blind noong twenty sixteen, I Love You to Death noong twenty sixteen at Class of twenty eighteen noong twenty eighteen. Ang kanyang mga karakter ay laging may halong humor at emosyon, kaya't patuloy siyang minamahal ng mga manonood. Si Kiray ay hayagang nagsalita sa ilang panayam nang madalas siyang tinutukso o binubuli dahil sa kanyang pagiging maliit, dahil sa kanyang kutis at mukhang hindi typical sa beauty standards ng showbiz. Tinatawag siyang pangit o hindi raw bagay maging artista. Nasaktan siya pero ginawang inspirasyon sa kabila ng mga masakit na salita. Sinabi ni Kiray na ginagamit niya ito bilang motivation para patunayan na hindi mo kailangang maging mestiza o conventional na maganda para magtagumpay sa industriya ng aliwan.
Kiray is known for being unapologetically confident. Sinabi niya sa isang panayam, "Hindi ako maganda sa paningin ng iba, pero proud ako sa sarili ko. Hindi ako nagparetoke at sa kabila niyan, may mga endorsement ako, may negosyo ako at may nagmamahal sa akin." Dahil sa kanyang karanasan, ginagamit niya ngayon ang kanyang platform para ipaglaban ang self-love at body positivity. Marami siyang tagahanga na humahanga sa kanyang katapangan at pagiging totoo sa sarili. Habang patuloy ang kanyang karera sa showbiz, napansin ni Kiray ang pangailangan ng pagkakaroon ng sariling negosyo. Nais niyang magkaroon ng financial independence at makapagbigay ng trabaho sa iba. Noong pandemya, sinubukan niyang mag-live selling at agad na nagtagumpay. Kumita ng higit sa isang milyong piso sa unang araw pa lamang. Dahil dito, naglunsad siya ng sariling mga brand tulad ng Hot Babe Coffee, Hello Bloom at Daily Supplements na naglalayong magbigay ng mga produktong pampaganda at pangkalusugan. Sa loob ng apat na buwan, kumita siya ng higit sa walong milyong piso mula sa online sales. Si Kiray Celis ay nagsimula sa online selling noong Nobyembre twenty twenty-four, matapos hikayatin ng kanyang nobyo, si Stephen Stopia, na maglunsad ng sarili niyang negosyo. Bago ito, nagbebenta siya ng iba't ibang produkto sa pamamagitan ng live selling para sa ibang tao. Ayon kay Kiray, sinabi ni Stephen, "Kung kaya mong magbenta ng produkto ng iba, bakit hindi mo subukang magbenta ng sarili mong produkto?" Dahil dito, nagdesisyon siyang maglunsad ng sariling linya ng mga produkto. Sa loob ng anim na buwan, kumita si Kiray ng mahigit sa walong milyong piso mula sa kanyang online selling business. Ang kanyang mga produkto ay kinabibilangan ng mga beauty at wellness items tulad ng Hot Babe Coffee, Hello Bloom Supplements at Daily Supplements. Ang mga ito ay available sa mga e-commerce platform at sa pamamagitan ng kanyang live selling session. Bilang C E O ng kanyang negosyo, aktibo si Kiray sa lahat ng aspeto ng operasyon, mula sa pagbuo ng produkto hanggang sa marketing. Ayon sa kanya, ang pagiging hands-on sa negosyo ay isang malaking tulong upang matutunan ang mga aspeto ng entrepreneurship at mapanatili ang kalidad ng mga produkto. Sa kabila ng mga negatibong komento mula sa ibang tao, nanatiling positibo si Kiray at ipinagmalaki ang mga natutunan at tagumpay na kanyang natamo mula sa online selling. Ayon sa kanya, "Hindi po ako nasasaktan sa bad comments. Pinupush ko pa po yung sarili ko para mas maganda pa ang mailabas kong produkto." Patuloy na pinapalago ni Kiray ang kanyang tulo, ang kanyang tatlong wellness and beauty brands. Hot Babe Coffee, slimming drink na tumutulong sa pagpapapayat. Hello Bloom, may tatlong variants, Glow o L-Glutathione, Gleam, Marine Collagen, at Glam Stem Cell Extracts. Daily Supplements, mga health and beauty supplements na may mataas na kalidad.
Noong Easter Sunday ng nakaraang Abril, naganap ang isang espesyal na kaganapan sa buhay ni Kiray, ang kanyang engagement kay Stephen Stopia, isang non-showbiz na personalidad. Ang proposal ay isinagawa sa Misibis Bay Resort sa Albay, kung saan si Stephen ay nagmungkahi sa harap ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Ayon kay Kiray, bagamat handa na si Stephen na magpakasal, nais nilang mag-focus muna sa kanilang negosyo at karera. Gayunpaman, binanggit niyang maaaring maganap ang kasal sa taong ito, ngunit magiging isang maliit at intimate na seremonya lamang. Si Kiray ay may malalim na pagmamahal sa kanyang pamilya. Ibinahagi niya na ang kanyang negosyo ay nagsimula bilang paraan upang tulungan ang kanyang mga magulang at mga pamangkin. Matapos mawala ng asawa ang kanyang kapatid, inako ni Kiray ang responsibilidad sa pagpapalaki at pagpapaaral sa kanyang mga pamangkin. Ang kanyang mga negosyo ay hindi lamang nagbibigay sa kanya ng kita, kundi pati na rin ang pagkakataon na magbigay ng trabaho sa iba at magbigay ng kontribusyon sa kanyang komunidad. Sa edad na tatlumpu, si Kiray ay patuloy na lumalago hindi lamang bilang isang aktres kundi pati na rin bilang isang negosyante. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon sa mga kabataang nais magsimula at magtagumpay sa kanilang mga pangarap. Sa kanyang pagiging hands-on sa kanyang negosyo at dedikasyon sa kanyang pamilya, tiyak na marami pang tagumpay ang naghihintay para kay Kiray Celis.
Yes, ma'am.
Magluto ka ng marami mamaya. Dadating kasi ang mga amiga ko eh.
Yes, ma'am. Anong gusto niyong luto? Yung babalik pa sila o hindi na?